Walang makakakita sa paghahari ng Diyos kung hindi siya isisilang na muli. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 3, verses 1 to 8. May isang taong kabilang sa mga Pariseo, Nicodemo ang pangalan niya. Pinuno siya ng mga Hudyo. Isang gabi, pinuntahan niya si Jesus at sinabi sa kanya, "Rabbi, alam namin na guro kang galing sa Diyos, sapagkat walang makagagawa ng mga tandang ginawa mo kung hindi sumasa kanya ang Diyos." Sumagot si Jesus sa kanya, "Talagang-talagang sinasabi ko sa iyo, walang makakakita sa paghahari ng Diyos kung hindi siya isisilang na muli mula sa itaas." Sinabi sa kanya ni Nicodemo, "Paano maisisilang ang isang taong matanda na? Di ba't hindi na siya makakapasok sa sinapupunan ng kanyang ina para isilang muli?" Sumagot si Jesus, "Talagang-talagang sinasabi ko sa iyo, walang makapapasok sa kaharian ng Diyos kung hindi siya isisilang mula sa tubig at Espiritu. Laman ang isinilang mula sa laman, at Espiritu ang isinilang mula sa Espiritu. Huwag kang magtaka dahil sinabi ko sa iyo, kailangan kayong isilang mula sa itaas. Umihip ang hangin kung saan nito nais, at naririnig mo ang ihip nito, pero hindi mo alam kung saan ito galing at kung saan ito patungo. Gayon din nga ang bawat isinilang mula sa Espiritu." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Ang pagkabuhay ay karanasan ng pagsilang. Kung papaano ang isang sanggol ay isinilang mula sa kadiliman ng sinapupunan ng ina patungo sa liwanag ng buhay. Nararanasan ng apostol kung papaano silang isilang muli sa kadiliman ng kawalan ng pag-asa tungo sa liwanag ng bagong pag-asa. Mula sa kadiliman ng takot tungo sa liwanag ng tapang ng loob. Dahil sa panahong iyon na nawala si Jesus sa kanila, sila ay nakaramdam ng takot, ang iba ay pighati, ang iba ay kawalan ng pag-asa. Pero ang pagsilang ni Jesus ay nagbigay sa kanila ng panibagong buhay, panibagong pag-asa at panibagong liwanag. Makikita natin ngayon sa Ebanghelyo ang matutunghayan natin ang patagong pakikipagtagpo ni Necodemo kay Jesus. Magandang tingnan ang tagpong ito. Ang patago, ibig sabihin hindi lantaran, at pakikipag-usap sa Diyos ng sarilinan. Patago. Siya ang makapangyarihang Pariseo na miyembro ng Sanhedrin at lihim ng tagasunod ni Jesus. Kaya nagtungo siya kay Jesus ng gabi. So ang kanyang pakikipag-usap kay Jesus ay gabi, patago. Sa kanilang pagtatagpo, inanyayahan ni Jesus ang isang naisilang muli sa Espiritu upang mula sa kadiliman ng lihim na pagsunod, siya ay lumakad sa liwanag ng pagiging malayang tagasunod. Ito ang kahalagahan ng pagtatagpo. Ito ang kahalagahan ng pakikipag-usap sa Diyos. Ang pakikipag-usap sa Diyos ay isang pagtatagpo sa ating pakikipagpalagayang loob sa Kanya.
At sa akin ding karanasan, talagang nagkakaroon ito ng pag-asa. Nagkakaroon ito ng panibagong liwanag at nagkakaroon ito ng pag-asa sa ating buhay. Dahil dumanas din ako talaga ng hirap ng buhay na kung saan parang nasa punto ka na nasusuko. Kaya lang, ang hiniling ko talaga sa Diyos, Panginoon, bigyan mo pa ako ng pagkakataong makalasap ng panibagong liwanag. Sana sa pamamagitan ng pagtatagpo natin ito ay malasap ko ang biyaya na ibinibigay mo sa amin. Panibagong pag-asa, panibagong misyon, at panibagong direksyon ng buhay. Kaya mula noon sa aking pakikipagtagpo kay Jesus at kay Inang Maria, nagbago ang aking pananaw sa buhay. Nagkaroon ako ng panibagong liwanag, nagkaroon ng lakas, at nagkaroon ng tatag ng pananampalataya. Ito pala ang biyaya ng Espiritu sa atin. Ang Espiritu ang nagbibigay ng biyaya. Siya ang nagbibigay lakas. Ang Espiritu ang nagbibigay ng bagong buhay, bagong direksyon, at bagong pag-asa. Sana'y nakatulong po ang aking pagbabahaging ito at sana'y muli tayong isilang mula sa itaas. At ang pagsilang na ito ay pakikipagtagpo kay Jesus.